Magandang araw sa lahat mga kabayan at kabaro.
Sir, anchor let go करो और
May incident na naman na nangyari uh, last July sixteen, twenty twenty-four. Yung barko na yan na nasa harapan ay under maneuvering para mag-angkla sana nang biglang nagka-problema ang makina.
Bosun coming, bosun. Sir, तुम जाके flap खोल दो।
So, yan ang base sa nakalap nating balita. Siyempre, hindi natin maiwasan yan. At experience ko din yan bilang isang marino. Kaya ito si Bosun, uh, tumakbo papuntang proa para ma-check siguro yung mga damage. Nangyari nga pala ito sa Hay Point, Queensland, Australia. Ito ay uh, parehong Capesize vessel. Si H L Eco ay may dalawang L N G fuel tank on board. So kung babalik tayo sa rules, avoid passing ahead of the other vessel in a close quarter situation.
photo ले लो, फोटो ले लो कुछ।
It should be in a safe distance to avoid collision. Take consideration of external forces such as wind and currents. So ito na ang mga sumunod na pangyayari. Na-damage yung port side nila na L N G fuel tank. Sa Y M Serenity naman ay na-damage yung bulwark. So ang masaklap pa nito ay natangay pa yung angkla.
We are preparing the engine. Yes, sir, we are preparing starboard anchor. Moving.
Yan yung angkla galing dito sa Y M Serenity na nahila ng kabila. Si H L Eco ay ginawa noong twenty twenty sa pagmamayari ng South Korean company na may deadweight na one hundred seventy-nine thousand seventy tons. Ang may-ari ng H L Eco na H-Line ay isa sa pinakaunang nag-invest ng L N G dual fuel bulk carriers. Si Y M Serenity naman ay Japanese built noong twenty eleven na dating Lowlands Serenity.